So guys, magsasaing tayo. Yan. Ano muna tayo ha. Magluluto tayo ng ginisang ampalaya. Saing muna, gayak-gayak. Yan guys, kailangan sakto tubig. Hmm. Hindi mang ingay, walang galim eh. Ilaw. Sakto tubig niyan para hindi siya mahilaw. Ito na siya guys, nakasalang na. Hmm. Ating apoy. Ating takpan. Tayo maghihiwa ng ampalaya. Pag nagano ka ng ampalaya, tubig, lagyan mo ng asin. Ganyan ang pag ng ano. Hmm. Pag ano ng ampalaya. Lutuin natin yan. Yan guys, maghihiwa na tayo ng ampalaya. Hmm. Yan, gamitan mo ng kutsara para madaling tanggalin. Ayan, oh. Ayan, oh. Oh. Bilis, di ba? Kutsara gagamitin mo, oh. Ay. Mm. Bilis niya, di ba? Guys, ganyan ang technique para sa pag-isa ng ampalaya. Mm. Gamitan mo ng kutsara, mabilis siya, oh. Tinuturo ko sa mga hindi pa alam. Mga alam, mga nakakaalam. Ayan. Pero mabilis siya, oh, guys. Ayan, guys. Pagtanggal na ano. Diba, guys? Ayan, guys. Ganyan lang kabilis ba, guys. Ngayon, hiwain natin, guys. Ito, guys. Ito nyo ba, guys? Hmm. Diba, guys? Oh, bilis, oh. Ayan lang, guys. Paghiwa ng ampalaya, guys. Ayan, guys. Pag nahiwa ang kamay mo, putol. Sa laki ng itak na to. Ayan. Diba? Bilis. Diba? Bilis, oh. Ayan lang, simple. Ayan lang kasimple, guys. Ayan lang kasimple, guys. Diba? Bilis, guys. Ayan, guys. Ayan, guys. Ayan lang, guys. Diba, guys? Ayan nyo? Hmm.
Ang bilis, diba guys? Ayan na guys, oh. Yan pala hiniwa ko. Ayan, oh. Ito, maghiwa tayo ng sibuyas. Kulang pa yan, kamatis. Bibili pa. May takwa, laki. Ah. Ayan guys. Mm. Bawang sibuyas, hiniwa ko na. Hindi, hindi nyo nakita, wala nag-video. Ngayon, ayan. Mm. Mm. Ganyan lang. Na guys, hiniwa ko na. Pinakita ko sa inyo, hindi ko naman nakita hiniwa yung kamatis. Gawa na ako lang magbibideo eh. Ako lang dito, oh. Kailangan, importante, marunong ka magluto. Oh. Importante din sa lalaki yan, marunong ka magluto. Mm. Diba? Kaya kayo mga girls, hanap kayo na marunong magluto mga asawa nyo. Joke! Saing tayo. Lagay ako na. Ito na guys, oh. Ito nyo, kawali. Mm. Testing natin, bawang. Lagyan natin ganito lang pagluto ng isang ampalaya. Yan. Solo flight lang dito, walang tiga-video. Mm. Bawang. Ano bawang? Mm. Ito mo, ang ampalaya. Kamatis. Ampalaya. Ayan guys, oh. Ang sibuyas. Mm. Ganyan lang. Simple lang magluto ng ampalaya. Mm. Mga guys. Mm. Sibuyas. Lagyan natin ang kamatis. Lagyan natin ang kamatis. Ito na, magulo guys. Walang taga-video. Hmm. Napakasimple lang. Isa natin, bawang, sibuyas, kamatis. Isa natin, no? Simple-simple lang guys ang pagluluto. Hmm. Ginisang ampalaya. Ang ampalaya, ayan, ang sa tubig na may asin. Natin, natin ampalaya. Ah, guys, oh. Hmm. Ah, guys. Ito guys. Isang ampalaya, ganyan lang guys. Nagsasayo kawali natin. Yan. Yan guys. Yan na siya guys. Ginisang ampalaya. Kailangan guys, huwag mo haluin yung ampalaya, haluin. Papait yan. So, sobrang pait. Kailangan ganyan lang siya. Yan. Simple lang ang pagluluto. Ayan guys.
Follow nyo ang aking sus-, aking YouTube channel, Manny T V. Bago lang po ang vlogger. Ako din po ay nagsaing na. Hmm. Ang ampalaya napakasustansya. Lalo na daw sa may mga diabetes. Ah. Nakakatulong yan sa may mga diabetes para bumaba ang inyong sugar. Ayan guys, malapit na po siyang maluto. Ayan ha. Lalagyan po natin ng itlog. Ito guys, egg. Lalagyan natin dalawang pirasong egg. Ayan po. Ayan po, napaka-, napakaganda niya sa kalusugan, lalo sa mga sugar, sugar daddy. <laughs> Pababa ang sugar daddy. Ito yung egg. Ito guys, lagyan natin egg. Paikot. Ayan. Mm. Sarap laang. Mm, di ba? Sabi nga sa Batangas, masarap laang. Mm. Natin egg. Ilagyan natin itlog. Yan. Ayan mo lang siya ganyan. Sarap na. Luto na guys. Kain na na. O guys, hanggang sa muli. Sana ay may natutunan kayo sa aking pagluluto. Pakisubscribe ang aking channel. Thank you.